Preparado na ang Civil Service Commission Bicol para sa registration and application sa March 2024 Civil Service Exam Pen and Paper Test o CSE-PPT. Sigun kay Regional Director Attorney Daisy Punsalan Bragais, sa bilog na rehiyon, 12,550 na slots ang ipig-alokar na slots para sa mga ma-exam sa professional level, mantang 1,100 sa mga ma-exam sa sub-professional. Sa Albay, igwang 3,850 na slots para sa professional, asin 300 sa sub-professional.
Opo, yung mga estudyante po sa college, basta 18 years old na po kayo, pwede na po kayong mag-exam. Basta po kayo ay Pilipino, may good moral character, yan yung mga general, ano naman po, requirements for admission. At hindi naman kayo nako-convict ng final judgment ng offense or crime involving moral turpitude, pwede po kayong mag-exam. So, 18 years old and above, pwede mag-exam. Regardless po yan kung may graduate kayo o hindi.
An online application para sa eksaminasyon, an opisyal nang pupunan sa Huwebes, Nobyembre 16. May mga ilalatag man na application center sa kada probinsya. Sa siyudad nin Legazpi, nakatalaan gibohon ang aplikasyon sa SM City Legazpi sa Nobyembre 20 sundo sa 23, Nobyembre 28 sundo 30, asin Disyembre 4 sundo 7, Disyembre 11 sundo 14, asin sa Disyembre 18 ang huring aplikasyon. Sa Camarines Norte, gigibohon man sa SM Daet, CSC Field Office sa Virac, Catanduanes, Robinsons Naga City sa Camarines Sur, CSC Field Office sa probinsya kan Masbate, asin SM Sorsogon City sa probinsya nin Sorsogon.
Sa November 16 at 8 a.m. Hindi po 11:59, hindi po 12 a.m., 8 a.m. po yan. Pagbukas ng aming opisina, bukas din po yung enlist. So, hindi naman po kailangang paunahan. Ang kailangan lang po ay mag-register po kayo at you follow the instructions na ibibigay sa inyo. Yung mga marireceive nyo pong messages via email or even your cellphones, i-follow lang po yan. I-print yung inyong application form at dalhin kung saan man po kayo gusto mag-exam. Nandun naman po yung mga details sa message na marireceive ninyo. So, good luck po sa inyong lahat.
Asigurasyon naman kan ahensya na mayong magiging aberya sa nasambit na online registration.
Usually, yung previous po na na-encounter nating problems, like nagda-down po yung system, hindi na po natin yung na-encounter sa ngayon since na-upgrade na po yung server natin sa data center. So, kung sakali naman po na kapag 8 a.m. pa lang is mahirapan sila mag-access, antay-antayin lang po nila siguro mga Pagkahapon, pwede na po ulit sila mag-try.
Mientras tanto, sa kakatapos pa sanang eksaminasyon kang nakalihis na Agosto, nakapagtala ang Bicol ning 18% na mga nakapasar sa professional level, asin 21% naman para sa sub-professional. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.